Hindi kailangan ng propeta upang makita may krisis sa ekonomiya. Maaring lumala pa ito bago bumuti. Ngunit ang mga Kristiyano ay kabilang sa matatag na kaharian. Ang pagyanig sa ekonomiya ay isang paanyaya talikuran ang Diyos-Diyosan ng kayamanan at bumalik sa Diyos na nagbibigay. Paanyaya ito sa simbahan. Ako si Jennifer LeClaire, tagapagtatag ng The Awakening Prayer Hubs Movement. Pag-usapan natin ang pagyanig sa ekonomiya. Inaanyayahan kitang manalangin kasama namin. Itataas kita bilang bantay at ang mandirigma ng panalangin para sa muling pagkabuhay. Sumali sa akin sa Awakening Prayer Hubs dot com. Simulan ito. Hinulaan kamakailan ng United Nations na babagal ang pandaigdigang paglago ng ekonomiya sa two point three percent sa twenty twenty-five at nagbabala ang mga ekonomista na ang mga tensyon sa pandaigdigang kalakalan dulot ng malawakang digmaan sa taripa at politikal na kawalang tatag ay maaaring magsakal sa supply chain at magtulak sa marupok na ekonomiya sa mas malalim na kawalang tatag. Ang implasyon matigas sa bansa, hindi nakakasabay ang sahod at ang sentral bangko ay naglalakad sa masikip na lubid na pamahalaan. Ang epekto, nagbabago ang espiritual na klima. Kapag yumanig ekonomiya, idolo ay bumagsak. Noong two thousand eight, pagbagsak ng pinansyal, nag-alis ng kumot ng seguridad, nagsimulang tumawag sa Diyos. Ginawa nila. Noong panahon ng Great Depression, napuno ang simbahan ng desperadong kaluluwa na naghahanap ng pag-asa. Sa panahon ng kaguluhang pang-ekonomiya, mas malambot ang puso. Nagsisimulang magtanong ang tao ng walang hanggang tanong kung ang simbahan ay nakaposisyon ng tama, ang pagyanig ay nagiging lupa para sa muling pagkabuhay. O tingnan natin ang sinabi ni Jesus dito sa Mateo six twenty-four. Sinabi niya, hindi mo maaaring paglingkuran ang Diyos at ang mamon. Kaya ang mamon ay higit pa sa pera. Ang mamon ay isang espiritu na nangangako ng seguridad at kapangyarihan amon na hiwalay sa Diyos. Hindi lang ito pera, may espiritu sa likod nito. At hindi lang ito kasakiman. Ito ay mamon, may espiritu. Ang mamon ay umaasa o humihingi sa halip. Ang mamon ay humihingi ng katapatan. Ito ay nagpapalaganap ng kasakiman, pinapamanhid ang konsensya. Ang simbahan ay yumuyuko sa altar. Kung tayo ay tapat, ang pagyanig naglalantad kung saan natin inilagay ang ating tiwala. Kaya ang Diyos, sa kanyang awa, hinahayaan ang mga idolo na bumagsak. Hindi ko sinasabi na ang Diyos ang nagdadala ng pagyanig. Sinasabi ko na may pagkakataon noon sa pagyanig para sa paggising, hindi niya sinusuportahan ang mga bagay. Tayo ay umaani ng ating itinanim, hindi niya kinokontrol ang mga tao. Tama ba? Mayroon tayong malayang kalooban, desisyon ang nagawa.
Hindi ito paghatol. Isang tawag na magising upang alisin ang huwad na aliw at itutok ang mata ng nawawalang kaluluwa sa nag-iisang makapagbigay ng tunay na kailangan, walang hanggang kaligtasan. Kahit ilan simbahan ay hindi nagtitiwala sa Diyos ating pinagmumulan. Tinatawag Diyos tao magsisi materialismo. Labanan takot kakulangan. Yakapin ekonomiya kaharian. Hindi tayo sakop ng ekonomiya ng mundo kapag pinangangasiwaan natin ang ating pananalapi ayon sa kaharian, prinsipyo ng kaharian, pangako ng kaharian, gabay ng kaharian. Kaya't ang takot sa Panginoon ay dapat bumalik sa ating mga bansa at kasama nito isang banal na paggalang na sumisira sa mamon. Ngayon, alam natin na ito ay hindi magiging kinakailangang isang agarang bagay, ngunit kailangan nating manalangin dahil sa panahong ito ng pagyanig at sa mga panahon ng pagyanig na darating, ito ay marami pang darating. Iba't ibang antas ng pagyanig, mga pagyanig sa ekonomiya ang darating. Ngunit sa gitna nito, itataas ng Diyos ang mga Joseph, tao na binibigyan niya ng mga banal na estratehiya para sa probisyon, para sa pag-iingat, A, para sa impluwensya. A, hindi lang si Joseph isang nangangarap, isang katiwala. Ininterpret ang mga tanda ng panahon, iniligtas ang Ehipto para makaligtas sa tagutom, pagpalain ng iba. Kailangan natin ng mga Joseph, mga pinuno ng negosyo na may kaisipang kaharian, propetang pinansyal, apostolikong estratehista, kalalakihan at kababaihan na nag-i-interpret ng datos pang-ekonomiya sa espiritual na paligid at kikilos ng may katumpakan. At ito ang mga tinatawag ng Diyos na, sa madaling salita, mag-imbak ng butil, sa paraang parabola, upang pondohan ang ani at pagpalain ang mga lungsod sa krisis. Sila ang solusyon sa pagbagsak ng sistema, pagbagsak ng ekonomiya noon at muli. Genesis forty-one thirty-nine forty, sinabi ni Paraon kay Joseph, ipinaalam ng Diyos ito sa iyo, ikaw ang mamamahala sa aking palasyo. Kaya may darating impluwensya sa mga banal, ngunit babangon tayo sa pananampalataya. May darating supernatural paglipat yaman, ngunit uh, kailangan nating maging abala sa gawain ng Ama, hindi lamang para sa ating sarili, kundi mga strategist. Amen. Dapat magpatuloy dito. Ang takot ay motibasyon at ginagamit ng kaaway ang balita sa ekonomiya para gisingin ang takot, imbak, desperasyon sa simbahan. Ngunit hindi tayo tinawag na tumugon tulad ng mundo. Tinawag tayo na lumakad sa pananampalataya at hindi sa paningin. Amen. Kawikaan nineteen twenty-three. Takot sa Panginoon nagbibigay buhay. Takot, hindi ka paralisahin, nagpapadalisay, mga sa'yo. Inaayos nito ang iyong mga prioridad. Binubuksan nito ang kalangitan sa iyong buhay.
Kapag ang takot sa Panginoon ay sumakop sa lupain, ang pagsisisi ay sumusunod. At uh, kapag ang pagsisi ay dumadaloy, ang paggising ay hindi malayo sa likod. Kaya't dapat tayong manalangin na ang pagyanig ay magdala sa mga bansa sa kanilang mga tuhod, hindi sa takot, kundi sa paggalang, na ang isang banal na desperasyon ay muling bumangon, na ipagpalit natin ang ating takot na hindi sapat, sa pagkamangha sa isa na higit pa sa sapat. Kaya't mga bantay, mga tagapamagitan, oras na upang tumayo. Mga pinuno ng Awakening Prayer Hub, hindi ito ang oras upang umatras. Ito ang panahon upang magpatuloy. Kaya't habang nanginginig ang pandaigdigang ekonomiya, dapat tayong manalangin na ang pagyanig ay magdulot ng kaligtasan, hindi ng pagpapakamatay. Mamagitan para sa simbahan na bumangon na may mga estratehiya ni Joseph na ihanda ang takot sa Panginoon ay hahawak sa mga puso ng tao, papalitan ang takot sa pagbagsak ng ekonomiya. Tawagin pagkabuhay sa boardroom, palitan kalakalan, paaralan negosyo. Tawagin paggising bansa. Sirain kapangyarihan mamon, bansa ipaglaban ekonomiya kaharian. Pinapayagan ang mga sistema na manginig, ngunit hindi natitinag. Ang kanyang kaharian ay hindi matitinag. Kaya bumangon at ipaglaban ang isang espiritual na paggising sa gitna ng pagyanig ng ekonomiya. Ang mukhang krisis ay maaaring maging isang katalista, ang ani ay hinog na kahit sa panahon ng pagbulusok. Kaya't oras na para manalangin, oras na para magising, oras na para ihanda ang daan ng Panginoon. Nais din naming manalangin na ang Diyos ay magpabago ng mga puso mula sa mamon, na ang Espiritu ng Panginoon ay magsimulang magbigay ng konsensya sa mga tao. Kaya't nais naming magsisi, anumang kami ay nagtiwala sa kayamanan at mga sistema kaysa Diyos. Binabasag namin ang kasunduan sa Espiritu ng mamon sa aming mga bansa sa pangalan ni Jesus at hinihiling namin sa Panginoon na gamitin man ang pagyanig na ito sa ekonomiya upang ibalik ang mga puso ng mga tao sa Kanya. At idinedeklara namin na ang aming tulong ay hindi nagmumula sa gobyerno o ginto, kundi mula sa Panginoon ang lumikha ng langit at lupa. Ipanalangin pag-usbong ng mga Joseph at makabagong Joseph ay may karunungan pamahalaan yaman sa taggutom ay bumangon, tawagin ang mga apostol, tagapondo at mamumuhunan. Ideklara ang estratehiya para sa probisyon, yun, inobasyon, at pag-unlad ng kaharian. Nais naming hilingin sa Diyos gawin kaming ulo at hindi buntot kahit sa panahon ng krisis. Aming bahagi, iyan ang aming pangako, Deuteronomio twenty-eight one thirteen. Nais naming ipanalangin na ang pagyanig na ito ay magbunga ng paggising.
Nais naming ipanalangin ang kaguluhang ekonomiya ay maging banal na kaguluhan, nagising sa natutulog na simbahan at sa mga nawawalang kaluluwa ng mundo. Sabihin na ang takot sa Panginoon ay pumalit sa takot sa kakulangan at pagkawala. So, ipanalangin na ang pagyanig na ito ay magtulak sa mga tao sa pagsisisi at hindi sa pag-aalsa. Ipanalangin ang mga mahihina na protektahan ng Diyos ang mga mahihirap at ang mga pinakaapektado ng implasyon at kawalang tatag sa mga ekonomiya. Hilingin sa Diyos na magbangon ng mananampalatayang mapagbigay sa kanyang ekonomiya. Hilingin sa Diyos na magpalaya ng supernatural na probisyon sa misyonero, simbahan, pamilyang nahihirapan, at putulin ang siklo ng kahirapan at magdala ng probisyon. Marami pang iba na dapat ipanalangin. Nais kong anyayahan ka na pumunta sa awakening prayer hubs dot com for Global Prayer Room o bisitahin lamang ang awakening prayer hubs dot com. Maaari mong basahin ang mga puntong panalangin na ito sa anumang wika na iyong sinasalita. Mayroong isang pindutan sa kaliwang itaas na sulok upang isalin ang nilalaman sa aming website upang mabasa mo ang mga panalangin. Naniniwala kami para sa muling pagkabuhay sa gitna ng pagyanig ng ekonomiya, nakikipaglaban para dito. Nagtataguyod ako ng mga propetikong tagapamagitan, mga bantay, at mga revivalist sa Awakening Prayer Hubs. Sumali ka sa amin. Maglunsad ng hub ngayon. Hayaan mo akong itaguyod ka. Bisitahin ang awakening prayer hubs dot com ngayon. Magkaroon ng